Kahalagahan ng kahandaan, disiplina at pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran. Taon-taon, maraming kalamidad ang nararanasan ng mga tao sa Pilipinas. Kung kaya't napakahalagang ikaw ay laging handa sa pagharap sa mga hamong ito. Sa pamamagitan ng videong ito, iyong mauunawaan ang kahalagahan ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran. Ang mga kaalaman na iyong matututuhan ay maaari mong magamit sa hinaharap at ikaw mismo ay maaaring maging kabahagi sa pagtugon ng mga hamong ito. Ngayon ay simulan na natin ang ating talakayan sa ating bagong aralin. Ang Philippine National Red Cross noong two thousand sixteen ay nagmungkahing magkaroon ng lifetime kit bago pa may dumating na kalamidad gaya ng pagbaha. Ito ay dapat na praktikal at kayang dalhin sa paglikas. Kailangang mayroon nito ang bawat miyembro ng pamilya. Gawin ito kasama ang buong pamilya upang matuto ang mga bata na maghanda ng kanilang mga kit. Sa pamamagitan nito, sila'y laging handa sa pagdating ng baha. Para sa unang katanungan, bakit mahalagang magkaroon ng lifetime kit ayon sa Philippine National Red Cross? Nagmungkahi naman ang Department of Energy noong two thousand sixteen na sa tuwing panahon ng kalamidad tulad ng baha, kailangang maging maingat at disiplinado sa paggamit ng kuryente upang maiwasan ang mga disgrasya. Para sa pangalawang katanungan, ano ang inimungkahi ng Department of Energy noong two thousand sixteen na sa tuwing panahon ng kalamidad tulad ng baha? Binigyang katuparan naman ng National Disaster Risk Reduction and Management Plan ang nilagdaan ng Republic Act Number one zero one two one of twenty ten kung saan nagbibigay ng legal na batayan sa mga patakaran, plano at programa upang makahanda sa sakuna dulot ng baha. Ang N D D R M P na nakapalooban ng apat na thematic na lugar, ito ay ang una, Disaster Prevention and Mitigation, pangalawa, Disaster Preparedness, pangatlo, Disaster Response, at pang-apat, Disaster Rehabilitation and Recovery. Sa pamamagitan nito, matitiyak ang physical framework, social, economic, environmental plan sa komunidad, lungsod, munisipalidad at mga probinsyang sasang-ayon sa plano.
Para sa ikatlong katanungan, bakit napakahalaga ang maging disiplinado sa panahon ng kalamidad? Ang layunin naman ng D R R M na nakapaloob sa mga emergency services at public assistance na sa panahon ng sakuna tulad ng pagbaha ay magkaroon ng agarang responde upang may makapagligtas ng mga buhay, mabawasan ang mga epekto nito sa kasalukuyan at upang matiyak ang public safety at matugunan ang mga basic substance na kailangan ng mga residenteng apektado ng pagbaha. Ang pagresponde sa mga sakuna ay nakatutok sa agaran at short-term o panandaliang pangangailangan na tinatawag na disaster relief. Pang-apat na tanong, bakit napakahalaga na may kooperasyon ang mga mamamayan sa pagtugon ng hamong pangkapaligiran? Ayon naman kay Eric noong twenty fourteen sa kanyang lathalang O C D Caraga Intensities Disaster Preparedness Training, kinakamit ang pagiging handa sa buong tag-araw upang mapadali ang abilidad ng rehiyon sa pagharap sa posibleng kalamidad bago pa man magsimula ang tag-ulan. Dahil sa mga pangyayaring pagbaha sa Butuan City, napagtanto ng mga tao na mayroon pa ring dapat gawin sa mga tuntunin sa paghahanda patungkol sa pagbaha. May mga pag-aaral na isinagawa ang Environmental Governance and Disaster Preparedness Flooding Resiliency of Caraga Region ayon kay Pantaleon noong two thousand six upang malaman ang katayuan ng resiliency ng Caraga Region laban sa pagbaha at pagtasa sa apat na kadahilanan ng environmental governance. Ang mga ito ay una, Forest Ecosystem Management; pangalawa, Freshwater Ecosystem Management; pangatlo, Coastal Water Ecosystem Management at panghuli, Urban Ecosystem Management. Para sa ikalimang katanungan, paano mo maipapakita ang iyong kahandaan sa pagtugon ng hamong pangkapaligiran? Pang-anim na katanungan, kung ikaw ay magiging isang punong barangay o barangay captain, paano mo pamamahalaan ang iyong nasasakupan patungkol sa kahalagahan ng pagiging handa, disiplinado at may kooperasyon sa panahon ng kalamidad? Huwag niyo ring kakalimutang sagutan ang katanungan na nasa ating comment section. Bakit kaya mahalaga na tayo ay laging handa? Kahalagahan ng kahandaan, disiplina at kooperasyon sa pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran.